So ayan guys, andito na tayo ngayon sa Pateros kung saan dadalawin natin yung isang kaibigan ko na isa ring breeder. So, Bern! Guys, tatawagin natin na Bernie! Ayan guys, ano? Hi Bern! Hi, musta? Musta pre? Oh, ito, guys, si Bernie Apple nga pala, isa siya sa mga kilalang breeder dito sa Pateros guys. Ito ang mga dogs niya. Meron siyang English Bulldog, meron siyang Shih Tzu, Corgi, iba at iba-iba pa guys. So guys, napunta rin ako rito kasi nabalitaan ko na pinagawa na ng kaibigan ko yung kanyang itaas. So dito na kami magpapalipad every time na pupunta ako rito guys. Lumuwag ah. <laughs> Ayan. <laughs> Lumaki, lumaki, maganda. Kaya kung interesado kayo guys sa mga puppies niya, pwede kayo mag-PM sa akin para maibigay ko sa inyo yung info, details, and contacts niya guys. Ngayon, kaya napunta tayo dito dahil siyempre medyo nagugutom na kami guys. Eh, laging binubugan sa akin ni paring Bernie na may masarap daw na kainan dito ng itik guys. Eh, siyempre hindi naman araw-araw na nakakatikim tayo ng itik guys. So, bakit hindi natin samantalahin guys?
Malayo ba rito, Papa Bern, yung bilihan ng sasabi mong itik?
Malapit lang. Magdiretso mo lang sa kanto, pagkaliwa, ando na yon. At tara, samahan na kita at bibili rin ako ng kalderetang itik.
Ayun. Ayun. Mas maganda para baka mamaya eh, imbis na itikan eh, mapunta ako sa may babuyan. <laughs> Okay, tara, let's. Okay, so ayan guys, sasamahan tayo ng ating kaibigan na si Bernie. Papunta tayo ngayon sa iba't ibang menu ng itik.
Tara, Beng.
So,
Doon na tayo sa tindahan ng itik. Gutom na rin ako eh.
okay, sige.
Tara, Beng!
Okay. <laughs> Let's go guys, gutom na rin kami. Masarap lang talaga guys. Hindi kasi araw-araw mayroong mabibilihan ng itik. Pero dito, isa sa mga pinagmamalaki dito ng Pateros. <laughs> Asar eh.
Lagi bukas yun.
Lagi oh. Ito na guys, nandito na tayo sa bilihan ng itik.
Yan, pinakamasarap na itikan dito sa Pateros. Panalo! <laughs> Tara, next na. Limang flavor ng itik na luto meron dito, tsaka fried itik, tsaka limang klase luto ng itik.
Yun.
Yan o.
So guys, titingin tayo ngayon ng menu na mabibili natin. Titikman natin kung ano yung mas masarap dito. Guys, meron silang spicy adobo.
Kalderetang itik, adobo sa gata, luto sa pickles, at meron din silang fried itik.
Fried itik.
Ayan. Then, ang kagandahan dito guys, <laughs> meron din silang GCash.
GCash.
<laughs> Ayan. Okay. So, ano guys, order na tayo.
Nice one.
Ate, take out. Dito, isa. So, anong gusto mo? So guys, ito ang mga price nila. Ayan. At bukod sa mga itik guys, meron pa rin sila mga iba-ibang putahe. Ayan, meron silang gulay, may baboy, gaya ng dinuguan, then lechon paksiw guys. Ayan.
O, bagong luto nila.
Oh. Ate, magkano per order dito? Guys, 80 lang per order, pero sulit guys. Ang daming servings. Ayan. Kaya pwede pa tayo makahingi ng sabaw guys. Ayan, pag nadayo kayo dito sa Pateros guys, hanapin nyo lang yung kung saan yung
Sabaw, te. Masarap na sabaw.
binibenta ng mga iba't ibang putahe ng itik. Actually, madali siyang mahanap. Katabi lang siya ng Don Benito's Cassava Cake. Ayan. So, paano guys? Hanggang dito na lang. Magkita-kita na lang ulit tayo sa mga next ko pang vlog. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like and share. Then don't forget to hit the bell para lagi kayong updated sa mga vlogs ko. So, kita-kits guys!